Hello po, nandito tayo ngayon sa may park. Napaaga ang aking trabaho kasi nga ako ho ay natapos sa Airbnb ng maaga, alas 3, tapos nag-deliver po ako ng skinless. So ako ho'y magkukwento lang sa inyo. Nakakatuwa naman ho yung parang ang sarap sa puso baga na may mga kababayan po tayo na na-appreciate yung effort mo pag ako ho'y nagde-deliver. So ako ho'y lubos nagpapasalamat sa mga umorder sa akin dito. Dahil dito sa TikTok, nakilala ho yung aking business na skinless longganisa. So, hindi pa naman ho siya kalakihan yung aking ano kasi di naman ako nagdadala sa mga Pinoy store. And of course, ako lang ho yung nagtitinda. I-share ko lang ho sa inyo na may nagbigay na naman ho sa akin ng tip. Napapaisip nga ho ako bakit ako binibigyan ng mga tip. Tapos ako'y nahihiya kasi syempre sila'y nagtatrabaho din. Eh, malaki din ho kasi yung €10 na matanggap mo, diga. Kung i-convert ko yun sa peso, malaki ho yun. So, super thankful po ako sa inyo at nagpapasalamat talaga ako ng sobra-sobra sa mga nagbigay sa akin pag may na-order ho sa akin. Maliit man yan, malaki, ay iyon ho ay sobrang appreciated ko. At ako ho ay masaya at of course ay natutuwa ho ako sa inyo. Sana ho kayo mag-ingat palagi at gabayan kayo ni Lord. At wala na akong masabi, basta super thank you, thank you po sa mga nagbigay sa akin ng tip, lalo na kanina, buntis ka pa naman, tapos bagong opera ka din. So alam mo na yun kung sino ka. Thank you, thank you sa iyo at God bless you more at nawa ay kayo mag-ingat palagi. I love you. <laughs> I love you. We love you guys. So bye-bye na po. Thank you.